Ayoko na sanang balikan to. Sa totoo lang kasi masakit yung ginawa nila. Ang worst doon kasi nung time na ano ba yun, basta yung hindi ko maintindihan kasi yung inquest ba yan na ay before yun, nag-waiver pala ako, pina-waive ako ng hindi ko alam kung lawyer ko, hindi ko rin naintindihan kung bakit. Basta ang sabi, mag-waive ako dahil makasuhan daw sila ng illegal detention dahil wala nga kaming kaso, sa totoo lang po, Your Honor. O, dahil sa takot ko po, dahil sabi ng lawyer ko, hindi ko daw alam po kung ano yung katotohanan dito. Ba- baka daw madamay ako dito. Sabi niya, magpirma ka na lang ng waiver for safekeeping. Yun ang naintindihan ko. Pero hindi.
Sabi ng lawyer mo.
Opo.
Sino po ang lawyer niyo nang sabi niyan?
At the time po, si Attorney Zulueta po.
Ano po siya? Saan siya, nag, saan siya naglo-lawyer?
Parang dito sa...
Private lawyer po siya?
Opo, Your Honor.
Okay. So bakit niya nasabi na pumirma na lang kayo ng waiver?
Tapos noon, siguro, Your Honor, dahil din wala talaga akong alam sa mga ganito. Dahil first time sa life ko, sa family ko, wala akong mga kaalam-alam na mga ganyan. Siguro lang takot din ako na, at the time kasi nga, sabi niya wala daw akong alam sa mga katotohanan for safety. Na, actually, napilitan ako, pumirma ako ng waiver para hindi sila makasuhan ng P D E A ng illegal detention.
So, Mister Uh, Director Wilkins, uh, can you please explain that to us? Uh, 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 inyong kinasuhan si Miss Jed, na-convict po siya at nakakulong ng twenty years. Narinig po ninyo, ang buhay niya ay nasira at wala siyang involvement sa operasyon ng kanyang asawa at pinabricate ng P D E A ang kanyang mga sinasabi. Ano po masasabi niyo doon?
Mister Chair, three months yung uh, surveillance and casing operations ng P D E A. Si Jed Pilapil Sy, siya yung namimili ng mga equipment, freezer, uh, water circulating va- vacuum pump. Siya yung nagdadala dun sa Dumoy Clandestine Laboratory, Mister Chair. Eh. And then, during the time na doon sa korte, dininay ni, ni Jed Pilapil, nakilala niya si Alex Kim. Mantalang merong mga footages kami na nag-uusap sila ni Alex Kim on a dinner. Mister Chair, uh, the case has already, be- uh, she was convicted in court and she was upheld by the Supreme Court. Itong kaso niya, Mister Chair. So, for three months, imposible hindi alam ni Jed at ni Jong Pilapil na involved siya dun sa pag-set up ng laboratory sa Dumoy. That's impossible, Mister Chair.
Ano po masasabi niyo ron, Miss Jed?
Sabi ko nga po, Your Honor, napatawad ko na po sila. Mahirap na po makipagtalo kay, sorry po, Mister Villanueva, pero pinaglaban nga namin, kung pwede nga lang siguro sa honor- Honorable Court na to, ito uh, squad, uh, sa Quadcom, pwede nyo naman po mabasa yung lahat ng ano, kasi yung sinasabi ni Sir Villanueva na dininay ko si Alex Kim, never po na nag-deny ako sa kanya dahil nga siya yung lessee ng property ko. At nakarecord yan sa court na kami ay may contract of lease. Paano ko sabihin na hindi ko siya kilala? Eh, nagpirmahan kami.
Ah, matagal na kasi yung kaya palagay ko wala na yung mga records. Ano po?
Palagay ko po, Your Honor, hindi ko na po alam.
Hindi na kayo makakakuha ng record para malaman po natin kung talagang kung talagang sinabi niyo hindi niyo kilala si Alex Kim.
Hmm. Pwede po, Your Honor, di ba naka-ano, archive siguro yan? Pero ewan ko lang kasi twenty years ago, parang kahit nga ako yung ibang events, hindi ko na alam po.
Mister Chair, ano bang magagawa natin dito? Yes. Kung halimbawa, kung makita natin na talagang totoo ang sinasabi ni Mister Wilkins o totoo yung sinasabi ni Miss Jed.
Uh, Chairman Caraps, I uh,
Ah, Chairman, uh, before, with the indulgence of Congressman Benny. Anyway, uh, Sir Wilkins, doon sa narration ni ni Jed, tama po ba na nung, oh, of course, uh, again, you will not remember the exact date, but dito, uh, tandaan ni Jane, nung January four, two thousand five, inimbitahan niyo daw si Jane, si Jed, at saka sa opisina niyo.
Hindi ko ma-remember yung date.
Oh, yung date. Pero, but you confirm.
Basta ininvit, ininbitahan siya. Inin,
Without, you, but you confirm.
na ininbitahan siya sa office.
Oh, yeah.
I don't know the date, Mister Chair.
Okay. Now, second, is it correct na nag-sign siya ng waiver?
I don't know, Mister Chair.
Why?
Hindi ko, hindi, hindi para sa akin yung Mister Chair. I have my investigator.
No, but you're the head.
Ah, hindi na usually,
Ay, Sir Wilkins, maglulukuhan ba tayo dito?
no, Mister Chair. Kasi sa akin, Mister Chair, yes, Mister Chair.
Project, project mo yon. Oh, ngayon, ngayon kinuha niyo yung subject, yung supposedly suspect, without a warrant. Di ba tama? Without a warrant? Their invitation?
Mm-hmm.
Yes, Mister Chair.
O now, Para hindi kayo makasuhan, nagpa, nag-waive siya. Pumirma ng waiver, tama?
Hindi ko alam, Mister Chair, kung nag-waiver siya because my investigator, sila yun, Mister Chair eh. Usually, Mister Chair, pag head ka ng office,
Mister Wilkins, Mister Wilkins, ikaw yung head of office, napakalaking project, tapos hindi mo alam, tapos hinayaan mo yung mga tao mo na pirma, papirmahin yung, yung subject or yung suspect for a waiver.
Mister Chair, as head of office, ang in charge dyan is investigator. I delegate the, the job sa investigator. Anyway, Mister Chair, may lawyer sila, Mister Chair eh.
But in that case, Mister Wilkins, are, no, are you not liable if ever there will be a violation of the rights of the, because you're just at the head and there is an investigator? Ito, theoretical lang.
Mister Chair,
Are you not liable? Theoretical ah, hindi ko sinasabi na he has all the bases of his uh, overclaim.
usually, Mister Chair, sa...
Hindi nga. At tinatanong ko, theoretical, hypothetical, theoretical, do you are, are you liable or not?
No, Mister Chair.
Why?
Dahil hindi naman... Hindi,
But you are the head of the office.
yes, Miss, yes, Mister Chair.
If, if, if illegal activity or whatever violation of law under your office, as the head of office, you are liable, especially in this case. Especially in this case, this is a very big project of your office. Oh, si A C nandito.
May I answer, Mister Chair?
Ito, si A C, this is not, si A C, this is not the subject. Are you a lawyer, sir?
Good afternoon, Mister Chair, and to all the other members of the committee.
Ah, this is not the subject for in your invitation, no?
Yes,
But tanungin na kita. In this case, ito, hypothetical lang. If the investigator of Wilkins violates the right of the suspect, is he not liable of any case?
uh, Mister Chair, uh, there are circumstances that has to be met uh, for the principle of command responsibility to apply to the extent that the principal may be liable. Uh, because, Mister Chair, as explained by uh, former uh, Executive uh, Director General Villanueva, he mentioned that he delegated uh, the conduct of, if I heard him correctly, the conduct of that uh, operation uh, to his investigator.
No, that, that is not the conduct of the operation, the conduct of the investigation, of the interrogation, of the interrogation.
So, conduct of investigation, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Pero sa project, nandun siya, directly being supervised by Mister Wilkins. At inamin niya yan.
Like I'm,
Well, in fact, nagyabang pa siya dito na that is not a project of Acierto, that is my project. And uh, that's in record. Now, in that case, attorney,
yes, Mister Chair.
oh, is he liable?
Uh, again, Mister Chair, as I've mentioned nga po, uh, there are uh, uh, circumstances that would qualify po eh.
Cora Paduano, the, the indulgence na lang, attorney.
Uh,
Ah, ang tanong natin eh, is he liable on the basis of command responsibility?
sorry, Mister Uh, Mister Chair, uh, as I am explaining, uh, there should be qualifying circumstances present in a case for a principal to be liable under command responsibility.
There is, just like what you, there is, just like what you've said, that he delegated, he delegated the authority to investigate to Monte uh, de Ramos.
Kailangan po,
Hindi na makapagsasabi ngayon, patay na eh. Palagay ko, namatay siya dahil dyan eh.
Mister Chair, uh,
Pangalawa, pangalawa, walang arrest warrant. Is that a violation too?
uh, Mister Chair, uh, if I heard uh, the representation of uh, Mister Villanueva uh, correctly a while ago, uh, the matter is already decided uh, with finality in the Supreme Court. Uh, I would not like to comment on the merits thereof, uh, as it may uh, violate our duty as lawyer as far as uh, there is already a decision made by the Supreme Court. But again, with regard po doon sa uh, possible accountability, administrative uh, accountability or liability of Mister Villanueva as the uh, principal or head of the office during the time of that uh, conduct of uh, investigation, uh, it will all depend po dun sa mga attending circumstances. Because as I mentioned, Mister Chair, one of the requirements is uh, that the principal should know that there is an irregularity or uh, an, ano po, uh, an omission that was committed, and despite knowing of such irregularity or wrong committed by his subordinates, he failed to take corrective actions on the matter. So,
Uh, uh, the irregularity caused the, the brokenness of the family actually. Anyway, uh, Miss Jed, nabanggit mo na hanggang ngayon, hindi mo alam kung buhay pa o patay na ang iyong asawa?
Hanggang ngayon, di mo alam.
Yes, Your Honor.
Okay. Uh, Mister Wilkins, uh, alam mo ba napatay na si Alan C?
Mister Chair, wala siya doon sa laboratory du- when the time was, uh, when we raided the laboratory, Mister Chair.
So, hindi mo rin alam kung, ala- kung buhay siya o...
Hindi ko alam, Mister
Oh, okay. So, ayan. Miss Jed, narinig mo ang sinabi ni Director Wilkins na hindi rin niya alam kung buhay o patay ang asawa mo.
Opo, Your Honor. Actually, kung pwede pa akong magsalita. Sabi ko nga, sa twenty years, uh, I was able to accept na God has a purpose. Kung buhay man si Alan C. or patay, gusto ko na sana matahimik na po ito, Your Honor. Kasi nag-suffer na po ako ng twenty years, yung anak ko. Di ba kanina sabi nga ng ano, may decided na, may finality na po yung kaso namin. Wala na akong magawa eh. Pero siguro tama yung sinasabi sa Bible na Proverbs thirteen twenty-three na for lack of justice, there is waste. May waste talaga. Kasi yung buhay namin ng magka-, kami, magkapatid. Supposedly, hindi kami nagpapagasto sa gobyerno, sa pagkain, sa rasyon, sa kulungan. Mas siguro mas productive po pag nasa labas. Pero sa, sa nangyari, anyway, sabi ko nga, wala na kami magawa. Tapos na eh. twenty years, hindi ganun kadali. Pero with God's grace po, He has a purpose at naging makabuluhan ng buhay ko sa kulungan. At yun ang pinapapasalamat ko. Sa ano po, bigyan na po ng peace ito kasi parang useless din, Your Honor. Dahil hindi na po maibabalik lahat ng na-damage sa buhay ko.
Salamat na po, salamat po sa inyong attitude. Ilang taon pa po kayo sa kulungan, Miss Jed?
Ano?
Ilan pa ho kayo sa, ilang taon pa ho kayo sa kulungan? Nakawala na ba kayo o ano ba ang status nyo ngayon?
Actually po, Your Honor, as far as I know po, I have already served the maximum sentence po. Kasi nga, with the G C T A po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil nga, meron yung bagong ano yata batas. I was able to avail nung G C T A. So from jail, sa tulong ni God, I was able to uh, maintain yung uh, good attitude ko sa jail until sa correctional.
Good attitude.
And I am even uh, the trustee mula sa jail hanggang sa correctional. At ito ay pinapasalamatan ko dahil it's a privilege. Privilege lang po ito. And siguro nga, sabi ko nga, may purpose si God. At sa ngayon, to sana, uh, I would like to take this opportunity to speak if, if I may be allowed by this honorable committee na sana po, mabigyan na po ng pansin yung hinihiling ko na kalayaan, pati yung kapatid ko. Kasi three years old pa po yung anak ko, mag twenty-three na. Ang hirap i-explain sa kanya kung bakit hanggang ngayon nandito pa rin kami ng kapatid ko.
Ang iyong kapatid na convict din.
Opo, Your Honor.
O, kumusta na po siya ngayon?
Nasa Dapecol po siya. Davao.
Sa awa ng Diyos nga, Your Honor, both of us, we are, uh,
Wala rin din po siyang kasalanan.
pareho po kami, Your Honor. I will speak for my brother kasi kilala ko siya.
Kumusta yung anak ninyo ngayon?
Sa ngayon po, sa masasabi, masasabi ko siguro sa tulong ni God, I tried to explain to her na God has a purpose. She must be strong. Sabi ko sa kanya. Medyo nasaktan lang siya talaga. Dahil nga ito sa nangyari ngayon, bakit naungkat na naman ito? Dahil tapos na nga. Tumahimik na nga yung buhay ko sa twenty years sa kulungan. Bakit ito? Pero siguro, baka ito yung opportunity sana mapansin na makauwi na rin kami ng kapatid ko. At para na rin sa yung sa kung okay lang po na. Marami po sa mga kasamahan ko sa kulungan na baka kasi ito, itong body na to, I am praying for this body, hindi lang sa ano, yung lawmakers ng Philippines na i-enlighten po kayo kasi ang daming siguro yung twenty years ko sa kulungan na nakita ko na baka mabigyan nyo rin ng pansin, lalo na po yung matatanda na namamatay na lang doon, sobra na ng twenty years, hindi pa nakakalaya. Yun lang po sana maano ko na sana hindi lang po ako, mabigyan ng pansin po yung mga nakakulong.
Mi- Mister Wilkins, alam ko po na mahirap din ang inyong kalagayan.
Kaya
Ano po? Pero alam nyo, eh, tulad ng testimony po ni Miss Jed, eh kung totoo po yung sinasabi niya, you are guilty of human rights violation. Kung totoo yung sinasabi niya, Mister Wilkins. Tama ho ba ako?
I don't think so, Mister